Inay, kasama ko yung si Ate Adila. Ayun, oh, ay, anong sukal uli, guys, oh. Ito yung hinawanan namin.
Yan, ano.
Mahigit sobrang isang buwan.
Oy, nagbitak na. Nagbitak pala siya. Gawa na kainitan.
Inay!
Ano pala naman hanggang ito? Ay, sino naglagay?
Inay, Muning, baby Muning.
Oh, sino naglagay?
Ah, sa ako,
Hindi, sino nagtrabaho?
Si tatang.
O, edi sila din makakapagtrabaho niya.
Hindi, yan ay ang plano nga ay ngayon, yung kahoy na in-order ko, ay nakita nito namin, ay nababad sa ulan, ay hindi na namin kinuha.
Oh.
Sige, ang inaisip ko, bakal na lang ilalagay para matibay.
Bulok na yan.
Tapos yero.
Ay, nakuha mo pa pala hanggang din eh.
Ay, oh, pinadagdagan ko baga, 7, ano ito ay, malawak na.
May bangko dito, bigyan lagyan, oh.
Malawak na ito. Ang ano nga, ito'y, ay, anong sukal, ito'y talaga tinabasan ito. Ginamas na, ano na, ito wala.
Ay, parang nabutas ko.
Ito'y, ano talaga, malinis oh. Ako bagay, operahan. Ay, talaga, ito yung nilinis. Oh, may video pa nga ako ay. Ay, diyan, bahala daw ay may sawa. Delikado.
Lalayas niya.
Diyan may, doon, nanggaling yung ahas.
Suka na yan. Suka lang ano. Pasakasakay mapuno nga yan. Diretso na yan.
Ay, mahal nga lang nga ngayon ang...
Ito.
Ay, sa kanila rin yan.
Malaki na ano, dinagdagan nila. Family din yun.
Ito ay, ano, bayad na.
Family din.
Kasi ako ano, nagka-problem ako dito. Yung pagkasukat baga nung nilibing. O hindi niya inayos yung ano, yung sukat. Sabi niya ay napasubra. Ay di, ako ay nakapagbayad.
Tabasan mo na lang, huy. Ay, ano, oh.
Hindi ah, abunutin yan. Abunutin.
Nagtalos niyan.
Meron naman siyang ano, yung gloves.
Parang tubo ito. Parang ito yung nagawa sa Salbiyo yata, oh. Nakikita ko, ay.
Alin?
Ito. Parang ginagawa sa Salbiyo yan.
Ah, hindi ko alam.
Tingnan mo sa Salbiyo.
Inay! Ngayon ako nakapunta, naoperahan na ako, na akong bukol, inay. Bukas naman ay ako yung mga pa-doktor doon sa ano, sa nung bago ako operahan. Sobrang isang buwan ito ah. Si Sam ang ano ay taga, ano ba kaya ng damo. Dito nilagay namin yung tinabas, bumalik kami.
Pinalaban.
Mais to, di ba, nanay?
Parang maisan ah.
Hindi yan mais.
Nakikita ko yan sa ano, sa Salbiyo nga. Parang Salbiyo yung ginagawa yan.
Hindi yan mais, yan ay ano baga. Awang patao.
Talas din.
Ano itong dahon? Ano yan? At nila yung mga pagpunta natin sa Kabulihan. Sino ba nag-invite talaga sa iyo? <laughs> Sabi ni Alili, doon daw ako pupunta ka day, Vilma, naando si tita. Sabi niya.
Limot ko na mukha ng mga yun. Matatanda na rin yun. Baka yung mga senior sa barangay.
Ay, mayaman yun. Ang ganda ng bahay subdivision.
Oh, may anak ba naman abroad ko?
Oo.
May anak ang abroad.
Inay, itay.
Tiyak mo ba si Taya?
Ay, oo, baga yung ano, sinutan ng medyas ay.
Ang loko tayo ng tao na yun. Ah. Dito siya.
<laughs> Si itay man din yung bungo. Ang sabihin naman ng iba, si inay, ano ba yat, ako yung nilagyan niya ng ano. Si itay yun. Alam nga naman ay.
Tama.
Pwede nating ipa-DNA man din. Pwede ipa-DNA yun. Kaya lang ay, hindi ko lang alam kung magkano.
Ano, tanong ko.
Ito may may-ari na oh. Tagaron daw sa ano yan. Yan, sa Unisan yata yung may-ari.
Ah, ito eh.
Hindi mala inauwi yan ay. Tamo yan. Ay, ano, may isawal dyan.
Ito, pwede ito lagi ng bangko. Oh,
Eh, pagtapos na ata dila, hindi nga makapagplano. Ano ay.
tapos bagay, ano, si Josie nga nagpapakuha pa rito ng lupit. Saan ba kaya makakuha dito? Ay, wala na.
Hindi sa banda doon.
Ano, may tubig na siguro sa pagkarya. Sino kaya pwedeng kausapin dito?
Dito. Si ano nga, big, ano ba yan?
Ha? O ano nagpapano? Vitamin na lang ang ano dyan.
Ay, gamot ata dila sa cancer pa rin.
Ako nga ay, ano na ako eh. Kayo lang nakapagpa-opera ni Gudo.
Ay, natulungan naman ako ng anak ko.
Walang lakon-lakon nun saan mo kinuha, saan kinuha 100,000 bigyan Jonathan?
Sila na ang nagbayad.
Eh si Tomas.
Mga, si Tomas ay hindi ko na nakontak yun.
Oh, hindi mo lang nagpadala si Tomas eh. Kapanganay panganay pa naman oh.
Ay, wala daw yung pera ng Jonathan.
Ah, walang trabaho eh ano.
Ay, may trabaho yun.
Isa pa, isarap ba ng ama pa rin yun?
Ha?
Baka may asawa, mag-aasawa na ano.
Si Tomas ay wala pa yun. Mana yun doon sa tito. Ayaw magka-girlfriend. Inay, ang sukal uli ng ano mo, labi. Inay, next time magadala akong bulaklak. Ating alagay dito sa ano mo, gilid. Hindi, inay, sa ano ngayon, naoperahan ako. Nagapagamot muna ako uli sa kanser. Kailangan ko ano, nahingi akong tulong sa mga kapatid ko. Inay, pang bubong baga, para may bubong ka na. Oo, nakita ko na naman. Nahanap ko. <laughs> Guys, abil akong pagkain. Para makakain ng ano, hindi pa talaga ako pwede guys sa kanya mag-asikaso. Kasi ako'y nagapagaling pa.
Uy! Alright, ito tumata.
Galing kami sa ano, sa emergency hospital. Pinapunta ko ng doktor doon kasi hindi daw siya makakarating at wala daw siya doon. So, pumunta na lang ako doon ng emergency. So, ang ginawa ng isang doktor, binilin ng doktor ko, yung doktor ko mismo nagbilin na sinunod nito isang doktor kung anong gagawin. So, tinurukan ako ng pampanini. Tapos, nung dalawang turok na, saka binunot, sinulit. So, dala ko guys. So, sana naman tuloy-tuloy na yung aking ano, pag galing sa operation. Kasi ito din na kirot, na ano pa. Papunta na kami ng bayan, palengke. Mamimili ng doktor para tingin-tingin sa palengke kung anong meron doon. Traffic guys. Ang init pa ngayon oh. Grabe. Sobrang init.
Ah, si Muro, may pusa. Ay! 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 Wawa. Ay, hukay doon. Baka malaglag sa hukay. Ay, naku. Baka maano, malaglag doon sa hukay. Ay, maantak na ah. Antak-antak ng konti. Mga 30 minutes, wala pa akong 30 minutes ano. Sabi niya, pag masakit, ay di paracetamol na lang daw. Pero meron pa akong ano, natitira sa ano, sa alimango. Tatang! Ano, suman? Suman? Ha? Ah, isa na. Ah, aray, aray, aray. Sakit. Nakita na si Tatang. Oh, ang daming abubot. Ay, ano, ay, ah, ah. Ah, wala. Tas-tas na yung ano mo, Tatang. Ah. Ay, oo nga. Ay, tayo matawid at paayos rin. Ah, ang dami dito ay, oh. Hindi ba naabya rin ay, ah, ah. Grabe. Ito, si Tatang.
Tatang!
Kaya mo na.
Ah! Guys, andito kami ngayon. Kasi, nagbili lang ako ng prutas. Tatang! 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 Sinilat mo!
Oo, alam mo.
<laughs>
Malaki mo.
Nga, suotin mo. Pwede naman ng tulugan yan. Tatang, galing ako ng ospital. Kasi may umos ba? May lumitaw doon sa pinagtanggalan ng drain. Kaya pinatanggal ko yung ano, sinulid. So tinanggal nila. Wala na yung sinulid, tatang. Ay! Ayan na!
Motor trade po.
Ano pang binili ninyo? Hello po! Ano pang binili ninyo sa 100 binigay ko? Yan po yung binili ninyo. Hello po! Ako po yung nagbigay sa inyo ng 100. Hala. Nanay, ako po yung nagbigay sa inyo ng 100. Nakain na po kayo. Hala. Kain na po. Pagkatapos niyan, uwi kayo sa inyo, ha? Umuwi na kayo sa inyo. Hindi, hindi. Parang busy.
Ha?
Busy. Wawa, wawa. Tatang, dali na. Bili tayong pagkain. Hindi naman pwede natin sa... Aray, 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 nakirot.
Tatang.
Tatang, hintayin mo na lang kami dito, ha?
Oo.
Anong gusto mo? Chicken and rice o burger? O spaghetti with chicken?
Ay, ay, ano, Yasi, yung kanin na lang.
Ano?
Kanin tsaka manok.
Oo.
Ice cream.
Oo.
Hala, hintayin mo lang kami dyan, ha? Ano pagkain? Pasalubong. Ayan, ito lang, ayun, nag-dessert ako kasi nakain ako kanina, busog na ako ilang piraso, so binilagay ko na sa bag. Andun si tatang, oh.
Bawal yan, stream!
Ayan. Hindi siya makapasok dito kasi bawal. So, binilhan na lang namin. So, diyan si Tata nakain. Oh. Ayan. Okay lang pa unti-unti. Balance. Pag hindi ako kumain, manghina ako. Kasi madumi na si Tatang uli ay. Ay. <laughs> Bagang ano,
Ha?
pag kaya nagagandahan ako kasi mga katulad ng mga paninda ko bagang kulay, yung mga batya. Di ba kakulay ano? Pag mayroon pa ako mabili. Pang ano ko naman, pang lupa, pwede yun. Pang gardening.
Uy, sakit. Gutom si Tatang. Gutom ngayon. May oras na siya yung hindi makakain. O, tamo oh. Tamo oh.
Palikpik.
May oras na ano siya, nagugutom.
Ha?
Di ba binila natin noon, hindi niya kinain ano? O, ngayon nakain siya. Awa si Tatang, guys. Hindi pa nga lang ako, ano eh, magaling. Ako'y magaling na, eh, pwede namin dalhin siya sa bahay. Kaya lang ay, syempre eh, pag pinabalik namin siya doon, at ako na may, ano, mahina pa, eh, parang ano, hindi ko kaya pa. Tsaka ako'y maghahanap buhay na, guys. Kailangan ko ano ay may hanap buhay. Paano kung halimbawa ko may hanap buhay, tapos si Tatang hindi na ipasabay? Ang hirap kaya niyan. Tara na. Payo nga, ikaw magdadala niyan. Ako nag-video. Aray. Yan. Tatang, paalis na kami. So, ubusin mo na lang yan, ano. Ikaw ay, ano ay, bumili na lang ng baka mainom mo mamayang gabi. Ha? Pabalik-balik na lang, ikiwag magalayas at huwag ka masakay sa jeep at baka ikikumapa, ano ha? Alam. Si babay muna. Kainin mo yan. Hala.